Bakit naghiwalay sila ng asawa niya?
Nung ano pa to, ang kwento kasi nito, doon kay Kuya Ramil, mali, mali pa yung sa anak niya ng babae na daw. Yun ang kwento nito. Eh,
Hmm. Sinabi mo sa sarili mo, nakita, napanood mo yung sarili mo.
Mm, saya.
Ha?
Ang saya.
Masaya.
Opo.
Bakit masaya?
Kasi lahat ng, lahat ng, lahat ng, ano, ay, lahat ng ano ko.
Nararamdaman mo.
Oo.
Yung tinatago mo rito.
Oo.
Nailabas.
Oo.
So ngayon, di ka naiiyak.
Oo.
Uy, ba't ka umiiyak?
oh, ba't ayan na naman? Pahinga lollipop.
<laughs> Kaya ate, yung pangako natin.
Ay, oo, yung cellphone.
Ayan. Di ba sabi ko sa'yo, babalik ako para bilhan kita ng cellphone?
Ay, wow! Sana all. Ang doyo.
Para napapanood mo si Daddy Frankie?
Si Daddy Frank.
Hello? Hello po. Kumusta ate?
Yeah.
Nandiyan si Ate Mareng?
Ay, Daddy. Daddy.
Naku po!
Ay, naku po.
Ang kalat!
Ha?
Ang kalat ng bahay namin, sir!
Bakit nga ba makalat?
Eh, nag-aayos ang asawa ko ng kulungan ng manok.
Roberta, itabi mo nga muna rin. Pa!
Sige, okay lang po. Dito na lang sa labas kung okay lang. Para hindi kayo maabala.
Hindi pa ako nag... Hindi na ako nag-abiso.
Hmm? Dito na lang tayo, okay lang?
Okay po.
Ah, nakakalakad naman pala si ano. Yan.
Ayaw mo. Pero ano na, sa akin niya, naka-wheelchair po yan.
Di. Ah, naka-wheelchair. Ah, sige. Dito po kayo. Ayan.
Ako, pasensya na. Nataon na ano. Labalabas.
Ayan, dyan. Mas maganda dyan.
At pasukan na po sa Lunes.
Pasukan na, ay, pasukan na ba sa Lunes?
Opo.
Parang ang saya-saya ni Ate Lisa.
Eh, nakita na naman daw kayo, sir. Eh.
Ala. Upo po kayo.
Ay, kasali ako?
Ayan. Opo.
Ay, ba ba yun? Pala naglilinis.
Okay lang yan. Oo. Kumusta ka?
Okay na po.
Ba't ang saya-saya mo na naman?
Ah, nakikita kayo.
Ha?
<laughs> Nakita ko kayo.
Nakita mo ako.
Opo. Kanina, naganda ko.
Napadaan lang kami. Sabi ko, kumustahin ko kaya si Ate Lisa. May pupuntahan kasi kami.
<laughs> Nita?
Oo. Doon sa dulo.
Ay.
Sa Palawan siguro. Nagbabara-barangay si sir. Eh.
Opo. No? Kumusta naman si Ma'am Maring? Maring bakit Maring?
Malayo ko po yun. Pero Vicky po.
Anong totoong pangalan niyo po? Ha?
Vicky.
Ate Vicky. Kumusta ang buhay?
Ito, kahit mahirap, nakakaraos naman.
Oo. Ilan po anak niyo?
Lima po, sir. Apat na lalaki, isang babae.
Ilan taon na yung panganay?
twenty-six na po.
Ah, okay. Pumunta kami dito nakaraan, wala kayo.
Oo, oh, inayos ko yung problema ng anak ko sa Bulacan. May konting
Hmm, okay.
alam niyo na, pagka Anak ang problema, magulang ang.
Opo. Ganun talaga ang papel ng magulang. No? Asan po asawa niyo?
Andyan po nagluluto.
Ah, nagluluto. Anong ulam?
Kaya.
Tilapia.
<laughs> Ni! Talaga to si Kila, yo, pasuway.
Anong hanap buhay niyo po?
Kargador po ang asawa ko sa may kawayan.
Kargador sa Meycauayan?
Opo.
Eh kayo naman, sa bahay lang.
Ah, sa bahay lang. Konti lang pala mo eh. <laughs>
Oo. <laughs> Matanong ko lang, ano, ah, Ma'am Vicky, ah, bakit anong nangyari at napunta sa inyo si Ate Lisa?
Yes po. Ang kwento ho talaga niyan, andun po siya sa pinsan niya, kay J R. Yung pong konting ano lang po ng, konting banda ron pa.
Muna dito.
Opo.
Eh ngayon, ewan ko kung anong, may something na ano silang magpinsan.
Hmm.
Nung nag-seventh birthday yung anak kong pangapat na lalaki, hindi na sila umalis sa bahay.
Sino?
Silang magnanay. Sabi sa akin, ang ganda pa sabi ko, Pi, kuha ka pa ng manok dyan, tsaka spaghetti para hindi na kayo kako magsaing ng nanay mo.
Mm-mm.
Sabi niya, Mo, ayoko na, dito na tayo, sabi ng anak.
Mm-mm.
O, o bakit? Tapos umiiyak daw. Ba't umiiyak ako? May kasalanan ako, Maring, gusto ng anak ko, dito na lang daw kami. Napatingin ako sa nanay ko kasi buhay pa yung nanay ko noon.
Oo.
Sabi niya, hmm, okay lang, nay. Hmm. Pero asawa mo, tanungin mo. Kilala ko naman asawa ko, nay, suportado yun kung ano yung ano ko, sinusuportahan niya ka.
Mm-mm.
Hindi, hindi na ako nagdalawang ano. Sige, okay lang, dito na kayo. Ngayon, kung ano yung kaya kong ihap ano sa pagkainan, pagtiyagaan natin, pagsaluhan natin. Yun lang naman kako sa kanya.
Mm-mm.
Mula grade seven, eight, nine, and ten. Ay, nine lang ano. seven, eight, nine. Ako na nag-ano doon sa anak niya. Then, nung ten na, nag-decide na ako na ibigay sa ama niya kasi hindi nagsusupport.
Ah, hindi sinusup yung anak niya, hindi sinusuportahan ng tatay.
Tapos, hindi ho sinusuportahan mula noon hanggang ano. Kaya sabi ko, mas, ah, kinumbinsi ko to. Oo, kinapalan ko na mukha ako mag-decide para sa kanila mag-ina, para naman sa kapakanan ng bata, para makapag-aral.
Mm. Mm.
Kaya sabi ko dito, ikaw, payag ka ba o hindi? Kasi siyempre siyang ina.
Opo.
Nasa kanyang final decision. Sabi niya, umiiyak siya. Oh, sige, ikaw, sige, yan mo. Para makapag-aral. Sayang naman matalino yung bata. Basta matalino, matalino yung bata. Sabi ko, sige, let go mo. Di ka naman kako kakalimutan yan. Kahit makapagtapos yan, ina ka pa rin.
Oo, alam pa rin, no.
Mm-hmm.
Pero yung bata po, pasyal-pasyal din.
Pumapa, oh, andito siya. Hindi nga lang kayo nagpang-abot. Pag alis niya ng seven, siya namang punta niyo ng eight.
Ah, okay. Good. 'Di ba? Pero matanong lang, bakit naghiwalay sila ng asawa niya?
Nung ano pa to, ang kwento kasi nito, doon kay Kuya Ramil, mali, mali pa yung sa anak niya ng babae na daw. Yun ang kwento nito. Eh, iniwanan, mali sila mag-ina, one year old pa lang yung bata.
Mm.
Ngayon, sa napadpad sila ng Bulacan, Marilao, nakilala niya yung Jeffrey.
Mm.
Ten years silang nagsama.
Uh, pagkatapos no, nung nagkaganyan na, massage ano to eh, therapy.
Oh. Ah, therapy siya.
Oo. Ngayon ho, nung ano na, mga ten years pa siguro sila nagsama, may nga naging anak din sila, pero hindi pinalad na mabuhay. Nung nagkaganyan na po, sir, iniwan na.
Ah, nung nagkaroon ng sakit, iniwan.
Opo, itinakbo yung motor, itinakbo yung cellphone. Uh, iniwan sila mag-inang parang ano.
Kawawa naman. No? Yan ang mahirap sa ano, no? Hindi pare-parehas ang tao.
Hindi ho.
Sa umpisa, mangungumpisal, mahal na mahal kita
Oo, susungkitin ng buwan, langit para sa'yo. Pala.
para sa'yo.
Hmm. <laughs>
Gagawin ng lahat, mapauo ka lang.
Hmm.
Oo nga, eh, wala.
No? Sinuyo ka ba ng gusto, ate?
Sino po?
Yung asawa mo nang iwan sa'yo?
Dalawa po. Is,
Si Jeff, si Jeff.
Si Jeff.
si Blake?
Oh.
Hmm.
Ah, so ibig sabihin, naka, dalawa rin yung asawa mo.
Yung una, namin.
Si Ramil, yung tatay ng bata.
Kasi, po, kasi, ano yun, barbayero.
Yung tatay ng bata. Babaero sino?
A- asawa ko una.
Mm-mm. Ay si Jeffrey, hindi siya babaero.
Eh, hindi, hindi. Okay. Hmm.
Pero si Jeffrey, wala kayong anak.
Wala po.
Walang nabuhay.
Wala na buhay.
Buhay.
Okay. Mahirap ng halongkatin ang lahat.
Hmm, nga po eh.
Oo.
Hmm.
Ano lang, napadaan lang ako dito.
Hmm.
Kinumusta ko lang kayo.
Opo, opo.
Na sana maging okay dahil bata ka pa.
Hmm.
Sana makarecover pa.
Hmm.
Kumusta naman ang pera mo? Anong binili mo sa pera?
Bumili ako gamot ko.
Gamot mo.
Hmm.
Good for two months.
Ah, good for two months. Okay.
Hmm. Tapos gawin kayo may kakain.
Pagkain.
Hmm.
Mm-mm.
Naman, gatas.
Biscuit, gatas. Kailangan kasi may stock talaga siya kasi mayat-maya kumakain siya.
Oo. Pero hindi na nakapagtrabaho.
Hindi pa.
Eh, ano, hindi ko siya pinapa sa bahay.
Ay.
Opo.
Pinaghuhugas ko ng plato at pinagbobomba para hindi po siya na i-stock.
Oo.
Kaya kahit papano, gumagalaw po siya.
Gumagalaw. Oo, tama yun. Mas lalala pag hindi gumagalaw yung mga ugat.
Ayun nga ho.
No? Kaya hanggat kayang maglakad-lakad, magwalis-walis,
Kaya, kakayanin.
Mm.
maghugas kahit mabagal, kaysa naman nakaupo ka lang twenty-four hours a day, seven days a week nakaupo.
Opo, oo.
Nakakamatay.
Oh, nakakamatay ba yon?
Nakakamatay, naka-stock ka lang nakaupo.
Oh, nakaupo ka lang. Eh.
Oo, hindi gumagalaw, hindi nag, ano yung mga body part
Nag
Tapos kain tulog lang.
mo. Oo, yun nga ho.
Mabilis ka lalong baka ma-double stroke, no? Kaya tama, tama yon.
Oo nga.
Hanggat kayang igalaw, galaw-galaw.
Oo, galaw. Hmm.
No? Ano sabi ng mga kapitbahay? Napanood nila yung videos mo.
Ang daming comment.
Ha?
<laughs> Ang daming comment lahat.
Ang daming comment.
Oo.
Ano sabi ng anak mo?
Hindi ko makita na ko. Hindi ko, hindi pa kin.
Sinend ko yung video niya eh. Ewan ko lang, di pa naman siya tumatawa.
Na-upload na ba sa page yun? Oh.
Yo, napanood na ano.
Ah, napanood nyo na.
Hindi pa nakita ng anak mo?
Hindi pa. Ayoko dun.
Oo. Ha?
Ayoko dun. Kung napanood na. <laughs>
Anong sinabi mo sa sarili mo? Naki-, napanood mo yung sarili mo?
Mm, saya.
Ha?
Ang saya.
Masaya.
Opo.
Bakit masaya?
Kasi lahat ng, lahat ng, lahat ng, ay, lahat ng ano ko.
Nararamdaman mo.
Oo.
Yung tinatago mo rito.
Oo.
Nailabas.
Oo.
So ngayon, di ka naiiyak.
Oo.
Uy, ba't ka umiiyak?
Oh, ba't ayan na naman? Pahinga lollipop.
<laughs> Oo. Ah, titigil ba pag may lollipop?
Mm.
<laughs> Iniiwasan ko yan, nabigyan ng kahit konti lang kasi emotional siya.
Hindi.
Ah.
Hanggat maaari, pag alam ko nagsisenti-senti na yan, gumagawa na ako ng para kong kengkoy, di bale ng mukha kong ano, mapatawa ko lang yan.
Mm-mm. Oo. Oo.
Pag napatawa ko na, wala na, okay na siya.
Matanong ko lang, Ate Vicky, bakit, bakit mo siya tinanggap? Bakit ganun mo siya kamahal?
Tanungin pa ba yan, sir?
Eh, siyempre, hindi mo kaano-ano yan.
Kapwa ko, kapwa ko tao yun, sir.
Eh, hindi mo kadugo yan eh.
Kahit sinong gusto. Okay lang yun. Nasa akin kasi, ang pinagpapasalamat ko una-una sa Diyos, yung kabutihang mayroon ako.
Eh, pabigat lang yan.
Naku, sir, hindi naman.
Ha?
Hindi naman.
O hindi naman katrabaho eh.
Okay lang.
Bakit mo tinanggap?
Eh, yung nga, kapwa ko tao, isa pa babae din po ako, ina rin po ako. What if mangyari rin sa akin yung ganyan sa kanya?
Oo.
O, paano natin, ano, mali mag, magbaliktad yung sitwasyon. O, di aasahan ko rin na mayroong isang taong kaya akong tanggapin na ganun ako.
Mm-mm.
Na kahit simpleng ano lang, hindi ako makakarinig ng sermon, ng panunumba, okay na sa akin yun.
Oo. Napakabait mo, ma'am, no? Tama yung sinabi mo, ma'am.
Hindi lang yun, sir.
Kung ano ang iyong itinanim, siya rin ang aanihin.
Yun din yun. Oh, yun, yun. Pas, para bang pasaporte ko na pagpunta ko kay God.
Yes. No?
Kasi, wala na, buhay natin, si ano lang, dadaan lang. Pero yung magagawa mong kabutihan at mabuting asal at mabuting ano sa kapwa mo, maiiwan dito yan. At magiging aral pa sa mga taong makakarinig o makakapanood ng video namin. Dahil nandito yan.
No, nasa puso.
Dito lang nakikita yan. Wala sa mata, wala sa isip, dito.
Mm, nasa puso talaga, no?
Mm-hmm.
Yung pag...
At isa pa pinagsasalamat ko, sir, ang asawa ko.
Oo.
Kasi po, since na, hindi lang po siya kasi, may mga nagdaan pa kami ng anak-anakan na lumaki.
Mm. Mm.
Nung kaya na katawan, umalis na. Last yung aking bakla, si Rhea May. Hi, Rhea May, anak.
Mm.
Ingat ka dyan. Yung bakla akong napin ako na halos lumagpalaki din.
Mm.
Eh, okay lang. Eh, hindi lang siya. Ang sabi ko nga, sir, kung ako yung may kakayahan, what if? Pangudmud ko sa kapwa ko mahirap.
Mm.
Kasi, di mo naman madadala sa taas yun eh.
Opo.
Ah, di mo magandang bahay, magandang sasakyan, masarap na pagkain. Kung makikita mo naman yung kapitbahay mo o yung mga kapwa mo na salat sa, alam niyo na.
Mm.
Pinagpapasalamat ko rin mula umpisa, ang asawa ko nandiyan nakasuporta. Yun lang lagi kong inaano sa kanya na kahit ano may dumaan sa amin na ano, nandyan siya.
Hanap buhay na asawa nyo?
Kargador lang po sa palengke, may kawayan.
Oh.
Magkano sweldo niya?
five fifty po arawan.
Oo.
Lingguan po siya magpadala. O, yun, binabudget ko na po sa bahay, sa mga anak ko, dalawa nag-aaral pa.
Hmm. Kumusta naman? Anong nangyari doon sa sinasabi mo yung bakla na ano? Pang,
Ah, ano, nagtatrabaho sa Manila ngayon.
Oo. Siya,
Eh, ayaw na ho niya magpatuloy pag-aaral eh. Sa Salinap nag-aaral yun. Ayaw niya.
pinalaki ninyo yun.
Oo.
Kanino anak yan?
Yung kapitbahay din po namin dito, na dito na rin na po namin pinatira.
Hmm.
O, eh sa, siyempre, kapitbahay namin, o pagka pinapalo ng nanay o tatay, tatakbo sa akin yan. Tita, tita, ganyan. Hanggang nakagawian na niya sa amin ng nanay ko. Kaya, dito siya. Kaya pagka nagbabakasyon yan, dito ang punta.
Ah.
Hindi naman nakakalimot awa ng Diyos.
Wow. Napakabait niyo po, ano?
Hindi naman siya. <laughs> Lumalaki ang tenga ko.
<laughs> I-bless ni God yung mga ano, uh, kabutihan ginagawa niyo.
<laughs> Ayun. Okay lang mo yun. Basta, okay lang yun. Walang magkasakit sa mga anak ko na grabe. Okay kami. Yung na nakakaraos kami araw-araw.
Mm.
Malaking blessing na sa akin yun. Yung hindi kami naghahanap ng utang ka doon, hihingi ka doon. Sa panahon ngayon, napakahirap.
Mm. Tsaka ano, no, nakita ko sa inyo, isa, isa na naman po kayong patunay na kung sino yung mga mahirap, kung sino yung wala, sila yung napakadaling lapitan at madaling magbigay.
Oo, totoo yun. Yung meron, yung sagana sa lahat, hindi naman nila lahat sir.
Oo. Opo.
Pero talagang kahit twenty, hindi ka makahingi. Naalala ko nung namagapa niyan, pinsan niya mismo ang nilapitan ko para isakay ko siya sa ano yung ano ng patrol ng barangay, madala sa talang.
Oo. Hmm.
Wala. Oo, pinsan buo niya.
Isang buo.
So, ako na lang gumawa ng, oh, parang, hindi, yung ano po ng patrol, para masakyan ka ko sana, para ano, eh, sabi niya, wag na, kasi ganyan-ganyan naman, kakaya naman.
Oo, humingi ka twenty. Oo.
Ba't ka mahiya, pinsan mo yun? Patutulong tayo para ganyan-ganyan. O, sa kapitbahay naman, nanghiram kami twenty, pamasay papuntang talang. Wala. Ang nalapitan ko lang, yung kamukha ko rin nangungutang din. Pinahiram kami isang daan. Ayun, nadala ko siya sa talang para patignan yung paa niya.
Mm.
Namamagayan parang lechon.
Mm.
Hindi na.
Matakot ako, baka tumaas ang sugar niya.
Oo. Kung sino talaga mahirap, doon ka pa nakahingi, nakahiram.
Yun nga eh. Mm-mm. Kaya sabi ko, yun naman talaga dapat eh. Yung alam mo talagang hirap.
Kaya magpe-pray ako na eh, sana mas marami pang mahirap para madaming mabubuting tao.
Doon ka lang makakatulong. Yun na nga ho eh. Yun na nga pinagtataka ko eh.
Oo.
Kung bakit, kung kailan mahirap yung tao, sila pa yung mayroong puso sa kapwa rin nila mahirap.
Oo.
Bakit yung mga may kaya, hindi ba nila pwedeng iyan yung sarili nila para,
Kaya nga, mag-pray tayo, sana lahat ng tao mahirap na lang para lahat ng tao mababait, mapagbigay.
oh, yung mga matataas ang tingin sa sarili, bumag, lumagapak sa lupa. Kasi masyado ng ano eh.
<laughs> Uh, malalim ang usapan natin, ha? Pasensya na kayo, no?
Hindi, okay lang yun.
Oo. Napadaan lang talaga ako at kinumusta ko lang. At at least, salamat ako, nakilala ko rin si Ate Maring, Ate Vicky.
Sabi ko nga ba eh, Sabi ko sa kanya, dapat dito ka ako.
Ha? Mm.
Ayun.
Eh, kung ako may magagawa lang, sala din po ako sir talaga sa pera eh.
Mm.
Kung hindi lang talaga ako, ano, gusto ko yung bumalik yung normal niyang ano, para makapagtrabaho siya.
Oo. Ano yan? Uh, exercise tapos gamot, inom gamot. Tsaka mag-pray tayo, na?
Oh.
So ano, Kuya Rab, yung regalo natin kay ate, yung pangako natin.
Ay, oo, yung cellphone.
Ayan. Di ba sabi ko sa'yo, babalik ako para bilhan kita ng cellphone?
Ay, wow! Sana all! Ang daya!
Para napapanood mo si Daddy Frankie?
Oo!
Oo. Para mag-share ka rin ng mga upload videos ni Daddy Frankie, ha? Brand new yan, di ko pa yan binuksan.
Wow, daya. Samantalang ako sira pindutan. Palit tayo.
Ay, sira rin.
Palit tayo. <laughs>
<laughs> Oo.
Thank you.
Oh, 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 oh.
Oo.
Yoko, pahingin candy.
Oo.
<laughs>
Thank you.
Deserve mo yan.
Oo. Kaya sabi ko sa kanya, maraming nagmamahal sa'yo.
Hmm.
No? E pag-pray mo lang. Mag- mag-pray ka lang na sana yung anak mo makapagtapos siya ng pag-aaral para siya naman ang gagabay sa'yo later on.
Thank you po ah.
No?
Malay natin, sir, one day, masama.
Tama yung sinabi mo, ma'am. Gumawa lang tayo ng kabutihan.
Hmm.
Hindi man makapagbalik ng kabutihan yung taong ginawan mo, sa ibang tao may magbabalik sa'yo.
Okay lang. Iyon.
Dahil yun ay alam ni God kung ano yung mga ginagawa na.
Diyos lang alam, bukod tangi nakakaalam ng way kung paano niya bibigay yung, babalik yung ginawa mo sa kapwa mo.
Mm-mm.
Siya na yun.
Oo.
Hindi ako, hindi siya.
Mm. Sige po. Salamat po, ma'am. Ha?
Okay po.
Te.
Thank you po ah.
Oo.
Thank you po.
<laughs> Oo.
Thank you po ah.
Ingat ka, ha?
Na, mamimiss mo si sir. Sa cellphone mo na makikita, di ka
Mm.
Oo.
na pupuntahan yan.
Oo,
Oo. No?
ang dami ko sa kahapon.
Oo. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, yun lang po yung uh, uh, ibina- dahilan kung ba't bumalik si Daddy Frankie. Para to pa rin yung pangako natin dahil si nanay walang libangan. Kaya binigyan natin siya ng uh, cellphone. Lalong-lalo na uh, mga solid followers natin sila. Kaya ikaw kabayan, napapanood mo ang video ito, i-share mo po ito at mag-comment ka dyan kung kailangan mo ng cellphone. Baka sakali, ikaw naman mapuntahan namin. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga and God bless po. Thank you so much.
Yun.
Thank you po, Nay. Oh, salamat po.
Sir, thank you, thank you. Nakagawi ka.
<laughs> Ingat ka parate, ha? Opo, okay. Bye-bye po.